Nasibak po sa pwesto ang dalawang pulis kasi ito po nangyari. Sa halip na rumisponde sila, tumakbo po sila at yan ay biglang may namaril sa isang establishmento kung saan naroroon yung dalawang pulis. Isang lalaki ang namatay sa pamamaril at ayon sa kanyang mga kaanak, buhay pa raw sana siya kung ginawa lang ng mga pulis ang kanilang tungkulin. Nakatutok si Oscar Oida. Eksklusibo.
Sa kuha ng CCTV sa loob ng isang butika na ito sa Pasig City, mag-aalas 10 ng gabi noong November 11, kitang may dalawang pulis pa nga sa may gilid. Nang biglang umalingawngaw ang sunod-sunod na putok ng baril at biglang pumasok ang isang lalaking duguan. Napatakbo ang lahat, pati ang dalawang pulis. Halos matumba pa at matapakan ang sugat ang lalaki. Sumiksik ang mga pulis sa dulo ng butika. Maya-maya, makikitang sumilip ang suspect at itinutok ang baril. Pero marahil nang makita na may mga pulis pala, dali-dali ring sumibat. Ang biktima na kinilalang si Gregorio Cruz alias Dodo, kalaunay binawian ng buhay. Viral na ngayon sa Facebook ang video na ito at karaniwan sa mga komento, pangungutya sa inasal ng dalawang pulis. Paniwala pa ng kapatid ng biktima, buhay pa raw sana si Dodo kung ginawa lang daw sana ng mga pulis ang kanilang tungkulin.
Tumakbo po sa loob ng drugstore yung kapatid ko. Ibig sabihin po nun, humingi po ng saklolo sa kanila. Nung ando doon na po, hindi naman, wala po silang ginawa. Kasi po ang ginawa po nila, nagtago pa po sila eh.
Agad namang sinibak ng hepe ng Pasig City Police ang kanyang dalawang tauhang nakadeploy at armado rin ng panahon na yon para sa ginagawang investigasyon. Sinisikap pa ng GMA News na makuha ang panig ng dalawang pulis. Pero sabi ng kanilang hepe, huwag naman daw sanang agad husgahan ng dalawang pulis na pawang mga bagito pa lang.
Pwede natin tingnan na normal reaction. Almost simultaneous yung putok at yung pagpasok ng victim. Nevertheless, pinapaimbestigahan natin yung dalawang pulis. Tinitingnan natin kung nagkaroon ng lapses at bakit hindi napigilan yon.
Lumalabas rin sa inisyal na investigasyon, kamakailan lang ay may nakaalitan ang biktimang si Dodo.
Napaaway po siya rito, nasaksak po rito sa lugar na to. Ang pagkakalam ko po, magkakaregluhan na po sa ganong insidente po.
Nakasaksak siya?
Hindi po, siya po ang nasaksak, yung isa po napatay.
Isa ito sa anggulong tinitignan ng investigasyon. Oscar Oida, nakatutok, 24 oras.
Tiniyak ng Pangasinan Provincial Police Office ang seguridad ng dating driver bodyguard ni Senadora Leila de Lima na si Ronnie Dayan. Ito ay matapos i-turn over ng Kamara si Dayan sa pambansang pulisya at ibiyahe pauwi ng Pangasinan. Ayon sa PNP, gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya para mabigyan ng maayos na seguridad si Dayan habang ito ay nasa kanilang kustodiya. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung mananatili si Dayan sa kustodiya ng pulisya o kung tuluyan na ba itong ibabalik sa kanyang pamilya.
Sa kabila ng maulang panahon, nagtipon-tipon sa Luneta ang mga anti-Marcos protesters sa tinaguriang Black Friday protest. Pagtutol ito sa paghimlay kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Nagsagawa rin ng rally sa iba't ibang bahagi ng bansa tulad sa Iloilo, Tacloban, Cebu, Albay, Davao at Iligan. Ang mga pro-Marcos nagsama-sama rin sa harap ng bantayog ni Rizal at nagsagawa ng sariling programa. Nagpahayag sila ng pagsuporta kay Marcos at kay Pangulong Rodrigo Duterte na pumayag na mahimlay ang dating Pangulo sa libingan ng mga bayani. Facebook friends, umani ng iba't ibang reaksyon ang inasal ng mga kongresista sa pagdinig sa Kamara kahapon sa issue ng Bilibid drug trade. Si Senate President Koko Pimentel pinuna ang sinabi ni Kabayan Representative Harry Roque na kung hindi magre-resign si Senadora Leila de Lima sa Senado, mainam nang tanggalin siya ng mga kapwa niya senador para i-maintain ang integrity ng Kongreso. Sabi ni Pimentel, premature ang hiling ni Roque na tanggalin sa Senado si De Lima. Dapat daw sundin ang due process. Si Vice President Leni Robredo na kasama ni De Lima sa Liberal Party, tinawag na harassment ang linya ng pagtatanong ng ilang kongresista. Wala na raw kinalaman sa investigasyon ng ilang tanong. Walang bagong reaksyon dito si Justice Committee Chairman Reynaldo Umali, pero kahapon, siya mismo nagsabing sayang oras sila sa pagdinig kahapon pero kailangan daw nilang panindigan ang mandato nila na hindi pwedeng baliwalain ang subpina ng Kamara tulad ng ginawa ni Dayan. Sabi naman ni Pangulo Rodrigo Duterte, ipaubaya na niya sa taong bayan ang paghusga sa mga kongresista. Nasa safe house na sa Pangasinan si Ronnie Dayan, ang dating driver bodyguard ni Senadora Leila de Lima. Mula Metro Manila, ibinyahe kagabi si Dayan papuntang Pangasinan Police Provincial Office. Matapos siyang i-medical check-up, dinala si Dayan sa safe house. Kasama niya buong magdamag ang kanyang asawa, dalawang kapatid at isang anak. Pamilya at abogado lang niya ang pwedeng bumisita. Hindi pa sigurado kung hanggang kailan siya roon dahil may banta raw sa kanyang buhay. Ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre II, babalik sa Maynila si Dayan sa Martes para simulan ang proseso ng pagsasailalim sa kanya sa Provisional Witness Protection Program. Credible witness pa rin daw si Dayan sa kabila ng inconsistency sa testimonya niya at ni Kerwin Espinosa. Baka raw may mga inilihim na detalye si Dayan dahil takot siya para sa kanyang buhay.
Nirerespeto ni Pangulong Duterte ang karapatan ng mga nagsasagawa ng protesta laban sa paglilibing kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Ayon kay Presidential Communications Office Assistant Secretary Marie Banaag, malinaw ang utos ng Pangulo na hindi na kailangan ang kaukulang permiso o permit para sa isagawa ang naturang rally, kaya walang dapat ipangamba ang mga ralista. Sinabi pa ni Banaag na bagamat hindi sinang-ayunan ng Pangulo ang opinyon ng mga nagpoprotesta, nakakatiyak ang mga ralista na poprotektahan ng pamahalaan ang karapatan ng bawat isa na magpahayag ng kanilang saloobin.
The instructions of the President is very clear that he respects the right of citizens to protest against the Marcos burial. The protesters don't need to secure rally permits in fear of being evicted. And the President emphasized that he may not agree on the opinions of the protesters, and he may not agree on what they say, but he will protect their right to say it. And that is how he expressed our democracy.
Hinikayat ni Customs Commissioner Nicanor Faeldon ang lahat ng ahensya ng pamahalaan na nangangasiwa sa kalakalan at industriya sa bansa na maging aktibo sa pakikipagtulungan sa kanila upang maresolba ang problema gaya ng smuggling. May report si Joy Gumatay.
Hinihimok ni Customs Commissioner Nicanor Faeldon ang iba pang sangay ng pamahalaan na nangangasiwa sa kalakaran at industriya sa bansa na maging aktibo sa pakikipagkooperasyon para malabanan ang smuggling at iba pang problema ng naturang sektor. Magagawa lamang to aniya kung mahigpit na ipapatupad ang isang centralized system na magpapadali ng komunikasyon ng mahigit 50 regulatory organizations at kanilang mga stakeholders.
We really need this national single to be placed so the importer can transact their requirements. So with us, we can easily verify all documents through that national single window.
Kumbaga, one-stop center.
Opo, hindi na po paikot-ikot itong ating mga importers.
Naniniwala naman si Commissioner Faeldon na maipapatupad ang planong ito gayong suportado siya ni na Senador Gringo Honasan at Senador Cynthia Villar na nangakong maghahain ng panukalang batas patungkol dito.
Everyone should participate para ma-streamline natin yung process. That's really a key in removing human intervention in the processes of these so many requirements in facilitating this trade that comes into the country.
Lubos rin ang pasasalamat ng Customs Commissioner sa aktibong kooperasyon ng kanilang mga stakeholders, lalo na sa pagdedetermina ng mga problema sa larangan ng trade facilitation at customs management. Sa kabilang banda, kinilala rin ng mga stakeholders ang pagiging bukas ng ahensya, lalo na sa pagsisimula ng Administrasyong Duterte tungo sa pagpapahinto ng illicit trade sa Pilipinas. Para sa PTV News, Joy Gumatay.
5 beses na naglandfall ang bagyong Marce sa bansa, una sa Siargao Island sa Surigao del Norte, pangalawa sa Abuyog, Leyte, pangatlo sa Daanbantayan, Cebu, pang-apat sa Carles, Iloilo at panlima sa Coron, Palawan. Pagkatapos ito, kikilos na raw ang bagyo pa West Philippine Sea. Proud na ibinida sa Facebook ng komedyante at magician na si Bearwin Meily ang kanyang fit at healthy body. Nagbunga na rin ang 5 taong pagbabawas ng timbang ni Bearwin sa pamamagitan ng pagtakbo. Ang mga miyembro naman ng Alpha Phi Omega Fraternity sa UP Diliman idinaan sa taunang Oblation Run ang kanilang protesta kontra sa paghimlay kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Hindi rin nagpahuli ang mga tinaguriang post-millennials o Generation Z sa Black Friday protest na ginanap sa Luneta. Balikan natin ang Black Friday protest sa mga tutol sa paghimlay kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Anong masasabi niyo sa mga protesta, mga kapuso? Feel free to comment below. At para sa ibang top stories for the day, visit our website and social media pages. Maraming salamat sa pagsama niyo sa amin via Facebook Live. Ako po si Ivan Mayrina and I'll be back on Monday. Click that share button now.